Hello everyone! For today's video sa aking cooking show, magluluto tayo ng simpleng sinabawang isda. So meron ako ditong isa't kalahating basong tubig. Ngayon, maglalagay tayo dito ng kamatis, sibuyas, at luya. Ngayon, kailangan lang natin itong pakuluan. Ayan na guys, kumukulo na yung ating sabaw. Ilalagay na natin ang isdang sagisi. Ayan. Tapos, guys, tip ko lang ha, kailangan yung isda, lagyan nyo na ng asin. Tapos, maglalagay tayo ng patis. Ayan, maglalagay tayo ng isang siling green na haba. Pan muli natin ito guys, ng five minutes. Ayan na guys. Tapos na yung five minutes. Maglalagay na tayo ng dahon ng sili. Make sure guys, yung mga dahon na nilalagay natin sa ating mga niluluto ay hugasan natin mabuti. Then, maglagay tayo ng konti lang na magic sarap. Ayan na guys, luto na yung ating sinabawang isdang sagisi. Sana nagustuhan ninyo. Napaka-easy lang. Hanggang sa muli guys. Thank you for watching. Bye! Sinabawang isda.